Ayan guys, pakita ko lang sa inyo yung susuotin ng anak ko sa gradball niya. Ayan. Mga simple lang yung susuotin niya guys kasi yan lang ang kaya ng budget namin. Yan, mga mura lang kasi bili niya niyan guys sa Shopee. Pero siya lahat ang bumili niyan guys, yung gagamitin niya lahat. Siya ang bumili. Simple lang naman yan guys, oh. Okay lang ng simple guys, ang mahalaga may masuot lang guys. Ayan guys, mamaya uli guys, pakita ko sa inyo yung pag-make up sa kanya guys.
Na inilaan mo sa amin, noon pa man, noong una, samahan mo kami lagi, huwag mo kaming kalilimutan. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang pinakamamahal naming barangay Boto, ang bawat pamilya, kasama ang ama't ina, pwede ng mga anak, na sundin namin ang iyong kalooban at ang pangarap mo nawa sa hari ng buhay. Sa pangalan mo, O Diyos na dakila, sa pangalan ni Jesu Cristo, na aming Panginoon at patnubay ng Banal na Espiritu, pinupuri ka namin pinapasalamatan. Mangyari nawa ang iyong kaharian dito sa lupa, gaya ng sa langit. Ito po ang sama-sama ng panalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at Banal na Espiritu. Amen.
Tapos at
Hindi, pagkatapos mo, magtrabaho ka muna.
Oo, pagkatrabaho, bahala na siya.
Huwag ka muna mag-aasawa.
Simula yan. Kung magbibigte, katulad ng doon, nagbigte.
Madaming dito.
Ay, yung sa ano? Ano yan? Siya, ano yan, TikTok?
Hindi, ba? Tigti 350 to.
May TikTok na ganyan ah.
Bango.
Mabango naman. Mabango naman ah.
Ayan na, baka maiwan mo. Ano ba ito?
<laughs>
Iniikot? Ganun. Copy niya eh.
Picture, mag-picture kayo mamaya.
<laughs>
Di ba naka-iPhone kayo?
Oh, di ba bayad load mo ha? <laughs> Ay, ang ganda oh. Gumanda naman ah.
Kaya nga.
Kala mo, ganun talaga pagka ano, dark.
Magkano yung load, te?
53 lang.
Ano, kaya ano?
Driver! Driver is calling! <laughs>
Ayusin mo, tayo.
Nahihiya pumunta dyan.
Yung sa mukha, yung gano'n, wala. Hindi na.
Hindi na, okay na to.
Oo, okay na.
Ay, i-chat mo na yung dadaanan mo.
Ikabit mo na yung ano mo, Min.
Ano mo na yan?
Mamaya na.
Ikabit mo muna para ano.
Mag-picture kayo.
Chat mo na yung dadaanan mo.
Apa.
Wala ka na naiwan!
Diyan mo ma-picture ka dito!
May yung lagay ng ano dyan.
Alin?
Asmin, dahil mo nga itong lipstick.
Dali mo daw lipstick.
Ito yung puti lang, yung puti lang tape.
Inaano ko kasi ito sa YouTube ko. Sayang din.
Ano? <laughs> Ah.
May YouTube ako.
Bumusot ka dyan!
Na ako?
Baka bumusot kayo dyan. Oh, bilangin mo sayaw mo, ha?
<laughs> Nagdala ka ba ng plastic? Magbalot ka.
Ano, babalutin? <laughs>